Hindi nakapagtataka kung bakit muli na namang ginagamit ng mga kritiko ang Dolomite Beach bilang pampulitikang bala laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito na naman tayo. Sa halip na kilalanin ang proyektong nagpasimula ng rehabilitasyon ng Manila Bay, ginagawa nila itong kasangkapan para ilihis ang atensyon sa mga kasalukuyang isyu ng katiwalian at kapabayaan ng gobyerno. Noong kasagsagan ng pandemya, habang halos lahat ng leader abala sa press release at palusot, ang Administrasyong Duterte ay tahimik na kumikilos. Isa sa mga proyekto nito, Manila Bay Dolomite Beach, simbolo ng disiplina, urban rehabilitation at pagbabalik ng malasakit sa kalikasan. Habang ang iba puro reklamo, si Duterte gumagawa. Ngayon, dahil walang maipakitang konkretong proyekto ang kasalukuyang pamahalaan, ang tanging kayang gawin ay butas-butasin ang mga nagawa ng nakaraan. Sinasabing useless daw ang Dolomite Project, pero ilang taon na ang lumipas, nananatili itong simbolo ng pagbabagong kayang makita, hindi lang maramdaman. Ilang beses nang nakita ng publiko kung paano dumagsa ang mga pamilya, bata at ordinaryong Pilipino sa lugar na dati ay basurahan. Ito ay proyektong nagbigay pag-asa na kung may leader na may tapang, kayang baguhin kahit ang pinakamaduming bahagi ng bansa. Ang masakit, ginagamit pa ang Kongreso para sirain ang pangalan ng dating Pangulo. Pero kung talagang laban sa korupsyon ang motibo ng mga investigasyong ito, bakit tahimik sila sa mga bilyong nawawala sa flood control projects, farm-to-market roads, at mga ghost infrastructure ngayon? Bakit selective ang hustisya? Kapag Duterte, imbestigahan. Kapag kaalyado ng kasalukuyang administrasyon, pagsasayang lang ng oras. Tama si Cong Paolo Duterte, halatang pampulitika lang ang investigasyong ito. Kung talagang gusto ng mga nasa kapangyarihan ng transparency, bakit hindi nila buksan ang 2023-2025 budget na puno ng insertions at anomalya? Ang Dolomite Beach ay hindi ang problema. Ito ang paalala ng pamumunong hindi natatakot gumawa, kahit labanan pa ang ingay ng mga kritiko. Habang ang Dolomite Beach ay nananatiling buhangin ng pagbabago, ang mga kritiko naman ay nananatiling alon ng inggit. Sa huli, hindi mapapantayan ng mga salita ang konkretong resulta. At kahit tabunan nila ng politika ang Dolomite, ang katotohanan ay ito. Mas malinis pa rin ang baybayin noong may Duterte kaysa sa konsensya ng mga nasa pwesto ngayon.